Disiplina sa pagmaneho ang kinahanglan sumala pa nga iaplikar sa mga driver aron makalikay sa bangga. Pipila sa mga pahimangno sa kapulisan alang sa mga driver nga mahimong vigilante sa kadalanan, ilabi na kung moagi sa mga pedestrian lane. Tungod milabay lang nga adlaw sa Disyembre twenty-seven, usa ka babayeng pedestrian ang naangol human mabanggaan og pick-up samtang nagatabok sa pedestrian lane sa Makar to Sigel Road, Barangay Kalumpang, Gensan.
Dapat lang magkuan padagan hinay-hinay lang gud. Kay mag dali dali kay busy mo highway karon, ma'am. Dapat nang mag-drive ta nang magbantay kita para layo po ta sa grasya. Importante nga naay po tay pag-ampo bago magbiyahe.
Kuan pag pedestrian dapat minor jud ka kay agyanan jud na siya sa tawo, minor jud kay. Tapos ang motabok po dapat tan-awon pud ni og kusog ba ang dagan sa motor o hinay ba.
Gani, gibutyag sa bana sa babayeng biktima nga kasamtangan pang nagpaayo sa ospital ang iyahang asawa tungod sa mga samad nga naangkon niini sa lawas. Nasayran nga atong gabhiona pauli na sa ilahang boarding house ang magtiayon dihang mabanggaan sa pick-up ang biktima.
First time talaga, ma'am. Kaya nga, hindi, ano ba, parang natutrauma pa siya ba? Parang ayaw niya matulog gani. Ayaw talaga niya matulog. Hindi natutrauma pa. Kahit nga ako, ma'am, ah, nakita ko talaga yung ano, pagtapon niya ba, nung nabangga siya.
Mm.
Tapos yung nakabangga sa kanya, papunta, papunta sa Labangal, ah, ano, highway.
Mm.
Kaya, naanoan siya ng truck na malaki ba, tapos pag kita ko na lang sa kanya, nakatapon na.
Mm.
Natapon na siya.
Kahibaluan, dayo sa Gensan ang biktima nga giilang si Naida Kadalem, trentay uno anyos, ug sa karon naghulat ang pamilya sa biktima sa itabang nga pinansyal sa driver sa pick-up nga maoy ilahang nasabutan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News Gensan, Brigada News.